Ko sa kanya, hindi ka magalay.
Kasi totoo naman yun, totoo naman kasi yung tao.
Tapos,
Never kong inano yun, never kong diniscriminate yun sa kahirapan nun.
tapos sa binigyan ko ng dagdag libo, pagdagdag ng ano tara, meron na yun, sa gate.
Opo.
Kaya, pag ka kasi, tawa naman ang buhay, parang gano'n na sa
Kaya ganun. Wala na tayong magagawa, ma'am. Tapos na yun eh, doon na yun eh.
sulit na lang talaga na pumasabi na lang.
Opo, ipaparating ko po mamaya sa asawa niya. Pag naipon ko po uli, papadala ko.
Okay na lang, na.
Opo.
Ay, salamat naman din. Kasi kapag kapadala dahil yung kahapon, di ba, nag-live kayo, eh, binigyan ko yung number.
Opo.
Kaya tawagan ko, hindi makontak. Sabi ko, baka tulog ba? Hindi tama-tama, nag-live, tama nag-live ka.
Opo. Opo.
Kasi nakakano, kasi kahapon, ano, nung matwa, nag-live, at tapos hindi ko sa cellphone. Maya-maya, tingnan ko daw. Sana ko na ano ba? Tapos, madaling araw, tapos bigla na lang ko. Kaya talaga,
Eh, ganun ta- eh, kasi nga, bago umakyat ng stage yun, magkausap pa kami.
na, ano ko talaga. Kasi hindi kita nagpagod pambili ng lubot, tumatawag sa akin. Hindi ko grabe niloko na ako ay. Parang hindi mo ko maintindihan, hindi ko hindi ko makaawa.
Oh, kasi wala namang matakbuhan eh. Sabi, sasabi, sasabi nga niya, di mo na ako pinadadala ng waray. Sabi niya sa akin, di mo na ako binibigyan. Sabi ko, ang dami mong sponsor, kulitin mo. Lagi ako sasabi, Waray, wala akong pera. Madami kang sponsor, kulitin mo. Sige na nga. Uh, sasabi niya. Pero pag, pag nag-aabot talaga ako pag sinabi niya, papalayasin na ako sa bahay ko pag di mo ako binigyan.
Yan, binigyan ko ng pagkain sa bahay. Sige, ang ano, wala ko ipapayat. Pinadala ko ng one two. Ah, wala naman yun.
Kasi,
Hindi
kasi yun na, yun na, yun na sinasabi ko. Nagawa ko na, nagawa ko nang maging mabuti sa iyong kaibigan nung buhay ka pa. Yun yung importante. Ngayon, kahit anong gawin mong kabutihan kay Kaluyal, patay na yan. Ma-appreciate pa ba ng taong yan?
Kaya mo ka, hindi nagkakita ko.
Diba? Tang- kahit anong gawin mong, kahit anong gawin mong panglilimos sa buong mundo, ano, kabukid, um, sasabihin ko sa'yo, patay na si Kaluyal, hindi na ma-appreciate yung tulong mo.
Kaya nga nakakatawa na lang ko, sabi.
Mo muna, sabi na nag-order sa akin, gawin niloloko mo, patay na yung tao.
Ba? Kahit anong pagbibida pa ni Kaluyal, ni, ani, ni Kabukid, na tumutulong siya sa burol ni Kaluyal, hindi niya na mababawi yon dahil pinasama niya yung loob ni Kaluyal nung panahon na yon.
Oo nga eh.
Ba, yung mga taong nakakaintindi kung bakit ako nagagalit, alam nila yan. Kahit anong gawing panglilimos pa ni Taga-Bukid sa mga followers niya, hindi na mababago yon. Kasi patay na si Kaluyal, hindi na ma-appreciate ni Kaluyal yan.
Oo eh, biglaan naman.
Sana, no sana, nung naitiwala sa kanya si Kaluyal nung buhay pa, naging mabuti siyang tao para kay Kaluyal. Naging mabuti siyang kaibigan dahil pinagkatiwalaan siya.
Kaya nga, eh, sinayang na yung isang kaibigan niya.
Pe- ba?
Kaya ako naawa ko na eh. Naawa ko talaga. Buti, buti pinagkakano yung itsura yan sa, sa tao. Kung lang mo sa pressure, magpapatuwa ka.
Hindi sila nagkapatawaran dahil never sila nagkausap. After nung after nung namagitan si Madarahog, hindi na sila nagkausap.
Pumunta doon sa bahay kami niya kung nabalitaan niya.
Wala, wala naman nabalitaan eh.
Ano na?
Wala, nasa ospital pa naman yun sila.
Tapos, ayan. Nagtutok na siya nakasama ni Karuyan. Kaya yun. Sige, bye.
Sige, salamat po.
Tapos ito, paano na lang sa kanila ng condolence ko ulit.
Opo, opo, opo.
Ay, nagmasama ng loob talaga.
Opo.
Mayroon kasi yung dakpan. Sige po, ingat.
Sige po, sige po.
Okay, bye-bye ulit.
Lagi natin tatandaan yan. Tayo, ang buhay natin, hiram lang. So pag may mga tao tayong pinagkakatiwalaan, may mga tao tayong pinaniniwalaan, na paggawa ng mabuti, andyan na yan, magulang natin, di ba? Pamilya natin, di ba? Lahat naman yan, mayaman o mahirap, mamamatay. Ah. Kaya huwag kayong tanga, huwag kayong mangmang. Kahit gaano pa kadami ng pera nyo, pag kayo may sakit, kaya sasabihin nyo, ako susunod? Tanga! Tanga ka lang. Lahat tayo mamamatay.